Learning is fun with K-12 Lessons. Don't forget to subscribe!
Unit 2. Pamunuang Kolonyal ng Spain, ika-16 hanggang ika-17 siglo. Naging hudyat ng darating na malaking pagbabago sa kalagayan ng mga pamayanan ng mga sinaunang Filipino ang isang pangyayari noong 1521. Ang pagdating ng manlalayag na si Ferdinand Magellan sa kapuluan ng Pilipinas ang nagbigay daan sa malaking pagbabagong kahaharapin ng mga Filipino sa mga dayuhang Espanyol, ang pag-iral ng kolonyalismo. Sa unit na ito, malalaman ang kahulugan ng kolonyalismo at ang konteksto nito kaugnay sa pananakop ng Spain sa Pilipinas. Aalamin ang mga naging layunin ng Espanyol sa pananakop ng mga lupain. Aalamin din ang mga pangyayaring nagbigay daan sa pagtatag ng mga Espanyol sa Pilipinas bilang isang kolonya. Mauunawaan ang mga paraang ipinatupad ng mga dayuhan upang mapasailalim ang Pilipinas sa kolonyalismong Espanyol. Kabilang sa mga paraang ito ang Kristyanismo, reduksyon, tributo, encomienda, at sapilitang paggawa. Mauunawaan rin sa unit na ito ang mahalagang gampanin ng mga praile upang matagumpay na mapasailalim ang bansa sa kapangyarihan ng Spain.
Thanks for watching! See ya!